Hello, hello. Don't mind my hair. Parang ano lion. <laughs> Nag-rest ako kasi pagod ako. Kagagaling namin ng supermarket. Tapos, tumingin kami kung meron silang tindang rice. Kasi since last week, last Friday ba yun? Basta last week, nagkakaubusan ng rice. Pumunta kami ng ano, ng Cosmos. Walang rice. Tapos ngayon pumunta kami ng supermarket. Wala din. As in, wala. Ubos lahat. Tapos pumunta kami ng Welcia. Wala din. Wala silang tindang rice. Wala, nagkakaubusan ngayon yung rice nila. I think meron pa kaming rice pero konti na lang yun. Siguro good for one week. I'm not sure. Tingnan nga natin kung meron pa akong rice doon. Ako yung hair ko. Check natin. Ito tayo. Check natin. Ito pala nilalagay yung rice. Yan yung imbakan namin ng rice. Yan, ito na lang. Ito na lang yung natirang rice. Yan. I think ano, aabot pa naman ito ng ano, siguro 2 linggo. <laughs> 2 linggo siguro to sa amin kasi sarado na natin. Siguro abot yun ng 2 weeks kasi kapag meron naman kaming work is ano, ay, wala nga pala kaming ano ngayon, wala kaming lunch. Kaya lang ako, kasi August kasi ngayon, pero meron akong trabaho ng August. So, yung ginagawa ko, nagluluto ako every morning ng rice kasi nagbabaon ako. Kasi kapag bibili ka sa labas sa convenience store, mas mahal. Pero kapag magluluto ko sa bahay, yun makakatipid. Nako, aabot pa kaya ng 2 weeks yung rice namin. Nako, pag walang rice. Rice is life pa naman. Mag-ano na lang kami, mag-bread-bread. <laughs> Or ano, kain kami ng ano, ng jagaimo. Ay, jagaimo. Patatas. Sweet potatoes. Ano ba yun, yung ano, yakimo. Diba? Mangan kami ti kamote. <laughs> Nagkakaubusan yung stock nila ng rice ngayon dito sa Japan. Tingnan natin.